Hello guys, good morning, good morning. Uh, nakabili po tayo ng ano, uh, sapal ng soya, ng taho. Ito po, bagong ano pa yan, mainit, mainit-init pa. Bali, ang bili ko po dyan ay three hundred fifty. Bali, isa't kalahating sako lang daw po ang nilabasan niyan. Uh, dinalawang sako lang po ang lalagyan dahil masyadong mabigat. Pero ang tuos po nila ay isa't sako at kalahati lang. Bali, two fifty po ang isang sako. At yung kalahating sako ay binigay na lang po sa atin ng one hundred. Uh, ngayon po, mag-ano po tayo ng ano, magpe-ferment para po tumagal ang buhay ng ano, ng, ng sapal ng soya o ng taho. Dahil pag hindi po ipe-ferment ay mabilis pong masira. Kaya ito po, bumili po ako ng asin. Gagamitan ko po ng asin at saka ng molasses. Tapos doon ko po ilalagay sa, sa drum or sa balde na to. Ayan po. Ito po ay gagamitin kong pakain sa baka at sa kambing. Pwede rin daw po ito sa rabbit, sabi ng iba. Isusubukan ko rin po kung kakainin na ng rabbit. Dahil may alaga din po akong rabbit, itatry ko din po. Sa ngayon po, ang process po ng gagawin kong pagpe-ferment ay binase ko po sa mga napanood ko sa YouTube. Ayan po, umpisahan na po natin. Ayan, una po, lalagay, ilalagay po natin to dito. Buti meron ako pang salok. Ayan. Tapos, uh, ano yun, uh, pipikpikin. Sisiksikin, kumbaga, kailangan daw walang sisingaw. Walang hangin. Pero dahil so, sobra namang solid ng soya, parang pikpik na pikpik na siya. Hindi mo na kailangang pikpikin pa, oh. Tapos mamaya tatry natin pakain sa baka. Pagka nag-okay sa mga baka, sana makabili ulit tayo nito. Dahil ngayon, kaya tayo nakabili, ay pinagbigyan tayo ng may-ari ng ano, dahil may regular na rin daw siyang customer doon sa kanyang tahuan na kumukuha na to. Kumbaga, siningit lang niya tayo. Ayan. Uh, pwede na nating pikpikin. Ipe-press lang. Uy, mainit pa. Yan. Bango. Pagka bagong luto, mabango. Hindi ko alam kung maganda tong bagong luto o na-ferment. Then, kukuha tayo ng asin.
I-kalkulahin nyo lang. Huwag naman masyadong madami, baka naman masyadong umalat. And then, itong molasses. Ayan. Then, pagka nakula-pula nyo na yun ng iba, yung lalagyan nyo na ito ng asin at ano, papatungan nyo ulit ng sapal. Same process. Hanggang sa mapuno nyo yung balde. Ayan. Kalat natin. Ayan. Mm, sarap. Bango. O, lagyan nyo ulit. Mainit na pala talaga. Uh, ulit-ulitin nyo lang hanggang sa mapuno ito. O kahit kung hindi mapuno, hanggang sa maubos nyo itong dalawang sako na to. Ganun lang gagawin. Mamaya i-update ko kayo. Ito na yung second layer. Ganun ulit. Asinan uli natin. Asin lang sa ibabaw. At molasses ulit. Ayan. Kuha tayo ng kutsara. Ayan. Pag nakubera na ulit ng molasses, another layer ulit. Parang gumagawa ka lamang ng Graham. Layer, layer. Pero to ay para sa mga alaga nating hayop. Sana mag-okay. Sana ay magustuhan ng ating mga alaga. Mamaya susubukan natin kung kakainin ba.
Oh, next layer. Gaganda tayo ng pang pangatlong layer. Kalkulahin nyo lang kung gaano ka, ayan, oh, makikita nyo, oh, mga halos ang pagitan ay kalahating dangkal yung kapal. Maganda itong nabili natin ngayong sapal. Bago tal-, bagong gawa talaga to. Kanina lang, hindi siya stock. Nausok pa, oh. Yan. Tapos, pikpik ulit, pikpikin. Press. Press lang ng press. Yan. Magandang gawin pala pagka hindi bahaw yung ano. Hindi bahaw ang sapal. Yung bagong gawa. Maganda pala siyang gawin kasi walang amoy. Mabango. Hindi kagaya ng iba, maasim-asim na. Ito talagang fresh. At mainit-init pa. Yan, lagay uli ng ano, asin. Budburan ulit ang layer ng asin. At lagyan ulit ng molasses. Ayan. Wari ko na may. Magugustuhan nila to. Napakabango. Mamaya naman, lalagyan, maglalagay pa tayo ng molasses eh, pa sa ano, sa darak. Pagka hinalo natin, maglalagay pa rin tayo ng kaunti. Ay, siguro hindi na oh. Ang ganda na na ito.
Yan. Pang-apat na. Ito, buhos na natin siguro ito lahat. Nasa sako. Eh, magaan eh. Yeah. Yun. Oh, right. Oh, balansehin lang, balanse. Pik-pikin. Ito, bali, ito na yung laman ng isang sako kanina. Halos three-fourth sako yun. Kasi nga, hinati lang yun. Sa sa-, sakong kalahati, hinati. Hindi na naman lalagyan kasi mabigat. Next uli ay yung asin. Asin ulit. Yan. Tingnan natin ang layer. Oh, kita sa labas. Yan. And molasses. Medyo mahal po kasi ngayon ang ano, palyat. Halos six hundred na ang isang sa sako niya. Dati three hundred plus lang eh. Eh, namamahalan na ako sa palyat ngayon kaya sabi ko, hanap tayo ng ibang pwedeng gamitin. Meron pa naman tong darak mamaya, yung rice bran. Hmm, yum, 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 yum. Sarap. Oh, ito naman, sa kabilang sako, kuha tayo. Hanggang sa mapuno yung drum. Para tumagal daw po yan. Kasi pag di daw ginanyan, ay mabilis mapanis. Yung, kaya susubukan ho natin kung makakailang araw o linggo. Kung hindi ba siya mamamaho o hindi siya mapapanis. Sana hindi mapanis kasi sayang naman yung mga nilagay natin. Ayan, punuin na natin to. Then sa ibabaw na yung last na yung last na layer na to. Kasi puno, halos puno na.
Tapos mamaya tatakloban na lang natin. May takip naman to para hindi siya uh, langawin, langgamin. Uh, yan. Oh. Konti pa. May bakante pa. Ganda. Ganda ng soya. Sana maibigan ng ating mga baka. Kapalit ng uh, kapalit ng ano, ng palyat. Ito mura lang oh. three hundred fifty lang bili ko. Eh doon sa isang ano, six hundred sa palyat. Isang sako lang ito, isang madami-dami. Makakatipid-tipid tayo dito. Ayan. Mainit pa. Mainit pa, maligamgam. Konti pa. Kailangan masagad na natin. Yan, ito na po yung last layer. Ito na pinakaibabaw.
Hindi mo nakausap.
Ito na pinakaibabaw ng ating ginawa. At lalagyan uli natin ng molasses. Ayan. Uh, sarap niyan. Sarap niyan sa baka. And then, yan. Pagka magpapakain tayo, dito na tayo kukuha. At least naka-ano na siya.
Kalat nyo na lang yung molasses kasi makapal eh. Madami. Ayan. Molasses at asin at soya. Sana po ay magustuhan to ng ating mga alaga. Thank you for watching. God bless.